Kwentuhan at usapang basketball. Tara dito sa Pinoy Top Score. Grabe ang tindi nito. Mukhang mahaharap sa problema si Arwind Santos.
Meron na eh. Kanina pa yan eh. Oh, oh my.
Bakbakang Gensan Warriors laban sa Basilan Starhorse sa South Division Quarterfinals Game two ng M P B L. Napakahalaga ng larong ito para sa dalawang koponan. Nanalo nung Game one ang Gensan Warriors kung kaya't may pagkakataon na sila para tapusin ang laban sa Basilan. Kailangan namang manalo ng Starhorse dahil kung tatalunin silang muli ng Gensan ay tapos na ang kanilang kampanya para sa inaasam-asam na M P B L title. Kaya't sa Game two ng kanilang bakbakan ay talaga namang naging pisikalan ang laro. Tinambakan ng koponan ni Arwind Santos at Alex Cabagnot ang Gensan Warriors. Pero sa isang iglap ay nahabol ito pagdating ng fourth quarter. Dahil pagtungtong ng last two minutes sa huling kanto ay isang layup ni Tolentino at and one ni Jackson Corpuz ang tumapyas sa lamang ng Basilan para ibaba ito sa sampu. Halos abot kamay na ng Basilan Starhorse ang panalo sa end of regulation. Subalit sa nalalabing labing walong segundo ay isang turnover mula kay Hoson ang nagbigay daan para magkaroon ng pag-asa ang Gensan Warriors. And with twelve seconds remaining sa fourth quarter ay isang tying three-pointer ang binitaw ni Tolentino at dalhin ang laro sa overtime. Sa sobrang init ng labanan sa M P B L playoffs ay hindi na kontrol ni Arwind Santos ang kanyang emosyon at kanyang sinuntok si Tonton Bringas ng Gensan Warriors sa eight minutes and thirty-two seconds ng fourth quarter at napatalsik ito sa laro. Kaya't pagtungtong ng second overtime ay walang Spider-Man na sasandalan ang Basilan Starhorse, kung kaya't nakalamang pa ang Gensan Warriors ng apat. Subalit hindi sumuko ang Basilan Starhorse at bago maubos ang oras ay isang game-winning three-point shot mula sa ex-P B A na si Jervy Cruz ang nagbigay ng kalamangan para sa Basilan. Napakaganda sana ng pagtatapos ng bakbakan sa Game two sa pagitan ng Gensan Warriors at ng Basilan Starhorse. Kaya't nakakahinayang na nauwi pa sa kaguluhan sa pagitan ni Arwind Santos at ni Tonton Bringas ang laro. Hindi maganda ang kalagayan ng player ng Gensan dahil posibleng magdulot ito ng matinding epekto sa kanyang paningin at mahirapan ng maglaro ng basketball. Magresulta kaya ito para patawan ng lifetime ban si Arwind Santos at hindi na makapaglaro sa M P B L? O hahayaan lamang ito ng liga at bibigyan lang ng suspension? Kung nagustuhan mo ang bidyong ito ay bigyan mo naman ng isang like. Hanggang sa muling panonood, ito ang Pinoy Top Score.